Hindi ko alam. Pwede ba makain ng mangga?
Ibinebenta nga yun. Pag nanguha na lang bukas, sa Lunes mangunguha, bibigyan ko kayo. Mangunguha sa Lunes, mangunguha, bibigyan ko kayo.
Papa, quinse lang po.
Isang kilo. Pero sa Lunes pa mangunguha, maano pa, hindi pa ngayon. Mahirap manguha eh. Mga bata po. Ito kasi nila citizen, ito po. Kumuha na ako ng hambang ano, pangsamantagal. Para sa C R, ito yung kakabit yung dati. Hmm. Para iipitin ko na ng ano, ng hollow blocks, ng hollow blocks para tuloy-tuloy. Pagka hindi sinabay eh, matagal pa eh. Ito maganda, pag nag-asinta, naipit na, tuloy-tuloy na, mabilis na. Hmm, lagyan ko na ng pako sa ano eh. Lagyan ko na ng pako tagiliran. Para kapitan ng halo. Pansamantagal lang naman ito eh. Hindi ko gaano alam kung gaano katagal. Pansamantagal. Tanghali na. Medyo nakakaramdam na ako ng gutom. Parang may merienda. Ay, buhay talaga. Ah, buhay. Naman. Ayan, coco lumber lang itong ginamit kong yun eh. Pansamantagal lang naman eh. Salamat po.